Getting over you. When I move to the side, when I move, call you.
Ayan, ayan. Good afternoon, good evening mga kumadres, mga kumpadres. Yan, may dala kong kapeng barako. Hinahanap ko yung mister ko, ako'y kauwi lang galing sa work. Eh, andun pala sila. Nagbubukid. Pakita natin yung bukid namin. Yan na si Tatay Armando Mercado. Maganda mga kumadres, mga kumpadre. Tingnan nyo, kung sinong gustong magbubukid, ah, paano magbukid ng para hindi di yung gamas ka ng gamas. Yung gayon. Yun ang tingin ko doon. Eh. Tingnan natin ha. Tingnan natin.
Para bigyan ng pambahay.
Oo. <laughs> Ayan. <laughs> Dating tree house, oh.
So, yun na nga mga kumadre, mga kumpadres, yung lupang iyan. Yan, tas lalagyan ng plastic. Yan, para hindi ho masibulan ng, ng damo. Yan ang gayon. Baga ho, igay ano. Baga ho yung dala ni Tatay Armando na may lata. Yan ho yung mayroong um, uling sa loob. Kaya nag-produce siya ng init na ginagawang pambutas diyan sa may plastic, kung saan doon tayo magtatanim ng ating puno ng ampalaya. Ay, puno. Pananim na ampalaya. <laughs> Bago yung ginawa ni Mister Ho na gagayon ng kahoy. May kahoy lang ho, tapos nilagyan ng tulis bag, para ho hindi na hukay ng hukay. Yan. Bago lalag, bago gagayon nilalaang. Yan nga. Yan yung ginamit na plastic mga kumadre. Yun. Yan. O, tanggalin tatay, mainit na yun. Tapos gaganyanin. Lupa. Yan. Yan ang ginagawang pambutas. Yan ang may uling sa loob. Bago yan mainit. Kaya natutunaw yung pinaka ano niya. May pabilog na na doon kung saan doon magtatanim ng ampalaya.
May bato ata sa ilalim eh.
Okay ba nga?
<laughs>
So ayan na mga kumadres, mga kumpadres, nagtatanim na si Kuya Mon, kapatid po na aking mister, tsaka si Tatay Armando po, tsaka si Inay Miarna, tsaka ang asawa ko po, si William, yung isa, si Mark, Mercado, kapatid po ng asawa. Kaya thank you for watching po mga kumadres, mga kumpadres. Sana nag-enjoy kayo sa aming mga videos.
Sasawsaw na sa bagoong.
Mm.
Nakain na yung ganyan kalaki. Pipilitin na.
Oo nga, yung ganyan saging mga kumadres, eh, isawsaw lang sa ginamos, ah, okay na. So, thank you for watching mga kumadres, mga kumpadre. Sana nag-enjoy kayo. Sa hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my channel. Thank you very much po. Bye-bye!